Kailan siya umalis at tinangay ang bata? Kailan ito nangyari?
Friday po ng gabi, ma'am.
Kung nakikinig man si Joven, ano, eh, mahuhulog na abduction ito.
Opo.
Okay? Dahil hindi kayo kasal at dapat ang bata ay nasa poder mo bilang isang ina. Diyos ko naman, Joven, hindi tama yung ilalayo mo yung bata sa ina. Napakamali niyan. Ang kawawa nito yung bata eh.
Trauma po yung binigay niya sa akin, ma'am eh. Papadidi po ako. Tapos hindi po ako makakain ng maayos. Kakaisip po sa anak ko, ma'am.
Angeline, hindi kayo kasal nitong si Joven, di ba?
Hindi po.
Okay. Gaano katagal na kayong nagsasama?
1 year mahigit lang po.
Kailan siya umalis at bakit kanya iniwan, tinangay ang bata? May away ba?
Yes po.
Kailan ito nangyari?
Friday po ng gabi, ma'am.
Nasaan ka ba ngayon, Angeline?
Valenzuela City po.
Okay. At taga saan ka talaga? Taga dyan kayo, Valenzuela.
Hindi po, taga-probinsya po ako, Capiz.
Si Joven, taga saan?
Opo. Dalawa po yung probinsya nun, ma'am, eh. Masbate at saka Mindanao po. Opo.
Matagal mo na bang kilala si Joven?
Hindi po masyado.
Pero nagsama kayo ng isang taon mahigit dahil may anak na kayong 6 months.
Opo.
Okay. Nakukontak mo pa ba siya? Kailan mo siya huling nakausap? Kung Friday siya umalis.
Nung nakaraang gabi po, ma'am, nakausap.
Mm.
Ay, nung nakaraang araw po, ma'am, nakausap ko siya. Nag-video call po siya sa akin.
Anong sabi niya? Nasaan daw siya?
Mindanao daw po, pero sabi ko, saan sa Mindanao? Ayaw niya po sabihin ko na saan, ma'am, eh.
Mm-mm.
Kahit anong pilit ko po.
Okay. Okay. Bakit niya dinala yung bata daw?
Dahil daw po napahiya ko daw siya sa trabaho.
Eh, ba't sa bata ang pinagdiskitahan?
Hindi ko po alam sa kanya, ma'am.
Hindi natin makontak si Joven Bernales Enricuso, pero meron tayong picture. Manawagan ka muna kasi ito, kung nakikinig man si Joven, ano, eh, mahuhulog na abduction ito.
Opo.
Okay? Dahil hindi kayo kasal. Unang-una, hindi kayo kasal.
Hindi po.
At dapat ang bata ay nasa poder mo bilang isang ina. Okay?
Opo.
So, tutulungan natin si Angeline para makapagsampa ng kaso. I think best to go direct NBI kasi kung nasa Mindanao na, no, para ma-coordinate sa other NBI offices. Pero manawagan ka muna. Baka naman wala pa siya sa Mindanao. Baka nagsasabi lang siya na nasa Mindanao siya pero nandito lang.
Hindi ko po alam, ma'am, eh. Kasi if po nasa Mindanao po siya, paano po siya nakapasa ng resignation sa trabaho niya po?
Nakarating doon. Mm. Mm-mm. At paano niya nadala ang bata doon? Diba?
Yun nga po eh. Ang sabi niya po sa akin nung nag-usap po kami, may Xerox daw po siya ng birth certificate na hindi ko po alam.
Ang birth certificate ba ng bata ay nakalagay pangalan niya bilang ama? Pinirmahan niya?
Yes po. Yes po.
Okay. Bakit ba kayo nag-away? Bakit niya sinasabing pinahiya mo siya sa trabaho? Ano ang pinagmulan?
Pinagmulan po nito, ma'am, na about po sa mga kwento-kwento, ma'am, na
Mm.
Nagselos ka?
Dili po. <laughs> Ay, hindi po.
Oh.
Kwento-kwento po, ma'am, mga chismis na may dagdag, may bawas na hindi naman po totoo.
Oh. Tapos, sinugod mo ba siya sa trabaho? Bakit? Anong pagpapahiya ang...
Kuhan po, ma'am, nag-usap po kami bago siya umalis sa bahay, ma'am, na suportahan niya na lang po yung bata, 2K every week. Pero sabi niya po, sige daw po, basta wag na daw po ako kumuha ng pagkain sa kantin. Sabi ko, sige, bago ka umalis, mag-usap muna tayo. Sabi ko sa kanya, bukas may kukunin ka na pera, hatira mo naman ang gatas yung bata dito at saka bigas. Kasi ayaw mo na kami kumuha ng pagkain sa kantin eh. Saan ako kukuha ng pagkain namin at saka gatas ng bata? Eh, Friday pa po yung sahod niya.
So, walang third party ito? Walang babae o lalaki? Eh, hindi mo siya...
Wala po, ma'am. Ang kunti-kunti lang po ng away po na yun, ma'am.
Eh, Diyos ko, para naman... Ang kawawa nito siya rin yung bata eh. 6 na buwan, kinakaladkad kung saan-saan. Diyos ko naman, eto na naman tayo. Oh, mag-aanak na naman ng mag-aanak tapos hindi naman maaasikaso ng mabuti. Ay, may trabaho ba si Joven?
Opo, iniwanan niya po dito.
Ano ang trabaho niya sana?
Factory worker po.
Yun yung nag-resign
Oh,
QC po siya.
ata siya, attorney.
tinan mo. Okay, makukuha natin siguro doon sa kung saan siya nagtatrabaho. Baka meron tayong address na makuha doon para makatulong pag nireport na natin ito sa NBI.
Opo.
So ito ang pinapakita natin ngayon, Shari, ay picture ni Joven. Okay?
Opo.
Ilang taon si Joven?
Magta-30 na po siya ngayon, June 10.
Ito ba, ang bata ba, ay sa bote na ba ito umiinom ng gatas o ikaw?
Mix po siya, ma'am.
Okay.
Sa akin po at saka sa bote po.
Tingnan mo naman. Diyos ko naman, Joven, magte-30 ka na. Hindi tama yung ilalayo mo yung bata sa ina.
Sa akin lang po, ma'am, para hindi na po kami umabot sa ganito. Balikin na lang po sa akin yung bata. Kasi trauma po yung binigay niya sa akin, ma'am eh. Papadidi po ako. Tapos hindi pa ako makakain ng maayos. Kakaisip po sa anak ko, ma'am. Humihingi ako ng kuwan sa mga kapatid niya na kausapin yung kapatid nila na ibalik na lang sa akin yung bata.
Nakukontak mo pa ba ang mga kapatid niya?
Hindi na po, ma'am.
Okay, pero alam mo kung anong cellphone number saan nakatira?
Hindi ko na po alam yung cellphone number nila. Pero may kapatid po siya dito, ma'am, malapit. Tinanong po namin siya. Hindi niya daw po alam kung nasaan din po daw yung kapatid niya.
Ma'am Angeline, nakakausap niyo po ba yung kamag-anak ni Joven?
Merong malapit dyan sa kanya?
Pinuntahan po namin kahapon, nagkasama po akong pulis, ma'am.
Ano pong sabi, ma'am?
Hindi daw po nila alam, hindi niya daw po alam kung nasaan po yung kapatid nila at saka wala daw po siya contact, ma'am. Pero nabanggit niya po na willing daw po makulong yung kapatid nila.
Ah, so tutulong siya sa'yo.
Hindi po. Ayaw po talaga sabihin. Pero binigay niya po yung address nila sa Mindanao at saka sa Masbate po.
Okay. So, ganon. Yun ang sisimulan natin. At least meron tayong address.
Mag-file na po tayo. Attorney, ano po yung pwede nating ikaso?
Ay, abduction na yan eh.
Abduction po. Opo.
Sige ma'am, ganito po ang gagawin po natin. Sasampahan po natin ang kaso, do alam naman natin yung address and aasistihan po namin kayo. Valenzuela po, no?
Opo.
Para may warrant of arrest na.
Opo.
Sa Women and Children's Protection Desk ito.
Opo, ng Valenzuela PNP.
Aasikasuhin ng Valenzuela. Maraming beses na ba kayo nag-away o ito pa lang ang unang pagkakataon na nag-away kayo?
Siguro po, mga 4 times na po to ngayon.
Eh, pero hindi naman umabot o humantong sa paglalayas.
Hindi po.
Okay.
Yung kwan po, noong January 1 po, umantong po naman siya na iniwanan niya po ako bagong panganak po. Iniwanan niya po ako sa bahay, walang pagkain, walang bigas, walang lahat.
Ikaw ba ay may trabaho, Angeline?
Wala na po. Ang sa akin lang po kasi, ma'am, ibalik yan na lang po sa akin yung anak ko. Kahit magpakalayo-layo na lang po siya, ibalik yan lang po sa akin yung anak ko. Kasi trauma po talaga yung ginawa niya sa akin, ma'am eh. Ginakaya ko na lang po yung sarili ko kumain.
Sinaktan ka ba ni...
Nagpisikal na din po kami.
Oh, so may physical na. Mukhang ito, so i-assistihan na natin si Angeline para makonsolidate na lahat ng pwedeng ikaso.
Opo.
Although, bukas pa rin ang tanggapan natin ha, Joven, bago maisampa ang kaso, kung gusto mong sumurrender, kung nandito ka lang. Kasi duda ko baka nandito lang yan eh. Friday. May pera kaya siya para pamasahe?
Kahit wala daw po siyang pera, ma'am, ginawa niya daw po ng paraan para mauwi lang po yung bata sa Mindanao, ma'am. Tsaka tinulungan siya ng mga kapatid niya, ma'am eh.
Okay. Okay. So, ano pa yan ha? May mga accessory pa yan. Okay?
So, pwede rin ma-involve yung mga kapatid, attorney.
Oo.
Okay.
Oo. Kasi krimen eh.
Ayan.
Pero, ulitin natin ha, Joven, kung nakikinig ka man ngayon, bukas ang tanggapan ng Wanted sa Radyo para ikaw naman ay makapanayam namin at masabi mo naman at mailahad mo kung ano naman ang saloobin mo o yung panig mo. Okay? Kasi fair lang tayo. Fair is fair, di ba? Bigyan natin ng pagkakataon ng dalawa. At higit sa lahat, kung kaya namang mapag-ayos, okay? Kung kayang mag-usap ng maayos. Kasi ang inaalala ko dyan, Shari, yung bata. Di ba?
Opo. Yun nga po. So, ayan mga kapatid, nasa screen po natin si Mr. Joven Bernales Enricuso at siya po ay hinahanap po ng kanyang dating partner.
Enricuso. Kinakasama.
Kinakasama po na si Angeline Besana dahil dala po ngayon ni Sir Joven ang kanilang 6 na buwan na baby.
Baby boy.
Opo.
Lalaki, di ba, Angeline?
Opo.
Saan sa Mindanao? Ang laki ng Mindanao eh.
Sa Agusan del Sur daw po.
Zamboanga. Agusan del Sur.
Opo.
Aha. Okay.
Barangay Cecilia San Luis daw po.
Okay.
Mama Angeline, sasamahan po namin kayo no, na makapaghain po ng reklamo laban dito kay Joven Bernales Enricuso dahil syempre delikado po at dala pa po niyo yung baby ninyo, no?
Opo.
And antayin niyo lang po, isi-schedule po natin, sasamahan po kayo ng reporter po natin, ma'am.
Opo.
At kapag meron po kaming impormasyon na nakuha po
Sige po, ma'am.
Mm-mm.
sa kinaroroonan po ni Joven, ipagbibigay alam po namin. At kung willing naman din po si Sir Joven na pumunta dito, ipaliwanag, opo, ipaliwanag no, yung kanyang panig, Na ma-assure po natin yung safety po ng bata niya, no, na ligtas sa akin yung bata, okay yung bata sa akin.
At makipag-usap. Di ba? Oo. Mm-mm.
Eh, ipagbibigay alam po namin sa inyo, Ma'am Angeline.
Sige po, ma'am.
May last message po kayo kay Joven?
Sige. Ayun sa akin lang po, humarap na lang po siya sa akin at mag-usap na lang po kami na maayos. Hindi po yung itatakas siya lang ko sa yung anak ko na wala po kwan sa akin.
At saka hindi mo naman ipagkakait sa kanya, di ba, na makita o makasama ang bata.
Opo.
Okay. Kasi baka yun ang inaalala ni Joven, na hindi na niya makikita yung anak niya.
Ano po?
Mm.
Sige po, Ma'am Angeline, thank you very much po at magandang hapon po.
Sige po.
Okay, thank you. Lakasan mo lang ang loob mo, ha, Angeline? Okay?
Opo.
Sige.
Salamat po.